Magandang hapon po mga kalaki. Siyempre po ngayong August 5 ng 2 p.m. Aba, sa mga nag-aabang dyan ng 4-digit lucky numbers at tataya po sa abroad at Pilipinas at national, ito po ang magagandang tips mga kalaki. Ha. Salamat po sa mga pagtitiwala nyo. Sa mga napapanalo po namin, congratulations. Sa mga hindi pa po nananalo, stay lang po kayo dyan ha. Maging masaya po tayo sa kapalaran ng iba. May mas magandang biyayang nag-aantay sa atin. Okay, ito na po, 4-digit lucky numbers sa Singapore, 2196. China, 3051. Texas, 2138. Hong Kong, 0925. Dubai, 2836. Malaysia, 1172. Taiwan, 3479. Thailand, 1287. Philippines, 2433. India, 1636. New Zealand, 6402. Australia, 2389. Mexico, 7146. Canada, 1220. Greece, 3455. Israel, 7894. Las Vegas, 1273. Saudi, 4304. Japan, 5617. Italy, 6298. Germany, 3166. At Korea, 2572. Pwede niyo po yan i-rumble mga kalaki. Good luck! Alagaan nyo ng 3 days, mananalo tayo, claim it.